Hello mga padangat, ayan, namiss ko magluto ng pusit. Ayan, so bali mag-aadobo tayo sa gata ng pusit. So pero inuna ko na yung uh, eggplant. So yung mga eggplant ko is uh, cubes-cubes lang siya para madaling maluto, di ba? So prinito ko siya sa butter. Para kakaiba naman, di ba? Ayan, so pag medyo ano na siya, hindi naman sobrang lambot ah, yung kita mo medyo naluto-luto na siya. Kasi ang sikreto ng pusit, dapat hindi siya pinapatagal sa pagkulo, di ba? So, nilagay ko na yung pusit. Yung palang talong, ginisa ko na siya sa uh, sibuyas at bawang. Ayan, so pinapakulo ko na, di ba? Kasi yung pusit, mag, yung pusit at saka yung talong, maglalabas sila ng sarili nilang tubig, di ba? So, ayan, kung makita mo, di ba, ang pusit, oh. Ayan, medyo luto na siya. Kaya dapat unahin natin maluto yung eggplant. Then after that, ang galaw-galaw ng aking camera. Ayan. <laughs> So, papakuluin natin yan hanggat na mag-igay ang gata. Pero pwede na natin ilagay ang sili para mas maanghang. Diba? So, naglagay ako dyan ng isang siling haba na ginayat-gayat ko and tatlong labuyo. O, diba? Imagine nyo kung gaano siya kaanghang. Diba? Siyempre, dragon tayo. Ayan, nilagay ko na pala yung gata. Yung gata, kaya ganyan kasi nilagay ko siya sa freezer. Pero, uh, okay lang yan kasi purong gata naman yan. So, yan, makikita nyo pag kumulo na siya, diba? Mm, diba? Naging gata na siyang sabaw. Ayan. So, papakuluin lang natin to para ma-absorb ng uh, pusit at saka ng eggplant ang ating gata. So, yung ano pala, yung pusit, nilagyan ko na yun ng asin. Diba? So, kung mapapansin nyo, hindi siya masyadong umitim. Kasi ako pag nagluluto ng pusit, inaalisan ko as in nililinisan ko yung mga tiyan nila. Kasi ayoko nang masyadong maitim. So, kaya ganyan lang siya. Very, very, very light lang siya. Ayan, kumukulo na siya, di ba? So, so, ayan, antayin na lang natin konting kulo para maluto na siya. Nilagyan ko siya ng paminta. And, alam nyo ba, yung suka na ginamit ko is galing sa nyog. Diba? Mas masarap. Ayan na. Ready to eat na. Enjoy eating. Yeah. Thank you everyone for watching.